Sabi dito eh. Dito na yung mga kawayan na yun. Kawayan, dalawang ilog. Wala pa rin. Iikot tayo mga kaidol. Parang may tao. May tao, may tao. May tao. Parang may bantay po dito. Hello, magandang hapon mga kaidol. Nandito naman po pala ako ngayon sa area po mga kaidol kung saan po dito po kami huling nagkita ni Pipi po mga kaidol. Ngayon po bumalik po ako dito sa area para magkita-kita ng Team Rapshi po mga kaidol. So ngayon po kailangan po namin na mai-rescue na po talaga yung estudyante mga kaidol. Kaya po hindi po namin yun siya titigilan mga kaidol hanggat hindi po namin siya nakukuha mga kaidol kasi alam naman po natin na sobrang kawawa po yung estudyante kaya bahala na po mga kaidol, buwis buhay po talaga ang kailangan namin gawin. Nga pala po, sina-shoutout ko po si Ma'am Shi. Ma'am, maraming salamat po ma'am sa tiwala niyo po ma'am. At syempre po sa aking mga kaibigan sa Team Rapshi po, sina Miss Jenny Payat Vlogs at syempre si Kelvin Adventure at si Rafael Adventure. Syempre sa akin po mga kaidol, Ligaya Princess Adventure po mga kaidol. Sana po patuloy niyo po kami suportahan po mga kaidol. So ngayon po, ano po? May motor po mga kaidol. Ano, baka yung mga tauhan naman ni Dangus kasi po yung kahapon po o nakaraan nagsabi si Dangus na kukuha po siya ng maraming tao para po makakasama nila po. Siyempre po sana po talaga mga kaidol, pag-pray niyo po kami na magiging safe po kami sa aming pag-explore po ngayon at sana mailigtas na po namin yung estudyante po mga kaidol. So tara po sa mga kaidol. Dito po kasi sa area na to mga kaidol, dito po kami makita-kita po ng Team Rapshi po mga kaidol. Magmasid-masid po sa area po mga kaidol kung sino po bang unang makikita ko po dito.
Kasi po dito kami magkita-kita po ng aking mga kasama po sa team. Ayun nga po pala mga ka-idol, si Miss Jenny Payat Vlogs po is hindi po makasabay daw po ngayon mga ka-idol dahil may trangkaso daw po siya. Kahapon po kasi pumunta siya sa bahay, sinabi niya na po na parang iba ang pakiramdam niya. Pero nagpasama pa rin po ako sa kanya para mamili po ng baon namin para pag-explore po namin. So talaga naman po na kahapon pa lang iba na po yung pakiramdam niya. Kaya hindi na lang po namin siya pinilit po na sumabay po ngayon. So tara mga ka-idol, samahan niyo po ako. At kaya yung mga kasamahan ko. Pero dito naman po area na to mga ka-idol, dito po kami magkita-kita po sa Team Rapshi po. Ay, sina-shoutout ko nga po pala ang mga solid supporters po ng aming team po. Maraming salamat po sa inyo sa pag-support nyo po sa Rapshi Warriors po. Syempre thank you kay Ma'am Shi kasi hindi rin po mabubuo ang Rapshi po kung wala po siya. Wala pa yung mga kasamahan ko dito ah. Pero parang may mga boses ako naririnig dito sa unahan. Nga lang po dito mga kaidol, kailangan po maging alerto po kayo. Kasi po marami po kayong makakalaban dito sa bundok. Tulad po ngayon po, minsan umuulan, tapos minsan mainit. Kung hindi naman sa ulan, ang init naman ang makakalaban mo. Siyempre kung mahina po yung resistensya mo dito, is trangkasuhin ka po talaga. Parang wala pa ako napapansin dito sa area na to. Magpahinga muna ako mga kaidol kasi wala pa dito yung mga kasamahan ko. Hintayin ko lang po sila. Kasi dito po kami magkita-kita po mga kaidol. Dito po yung area kung saan po kami magmi-meet po lahat. Hintayin ko lang po sila Kelvin at Rafael po. Tsaka oo nga po pala mga kaidol, sa mga nagtatanong po sa akin bakit hindi namin kasama si Dante po sa aming explore po mga kaidol. Sa ngayon po kasi wala na ako masyadong update po kay Dante po mga kaidol at hindi ko na rin po siya na-chat. Nakita nyo naman po sa FB ko is hindi po kami friends po sa Facebook po ni Dante po.
Hindi po kami friends sa Facebook po at wala po kaming contact po para kunyari po kung mag-vlog po ako or dati nag-vlog siya, hindi rin talaga kami nag-contact po kasi hindi po kami friends sa FB. So wala rin po akong contact sa kanya kaya hindi ko alam kung anong mga pinagkakabisihan nun. Busy po kasi ako ngayon po sa pagbablog ko po, syempre sa bago ko pong team na sinasamahan. At wala namang problema mga ka-idol dahil yung mga dati ko naman pong kaibigan is okay naman po kami at nagkakaroon naman po kami ng komunikasyon po. Hindi lang nga po kami magkasama sa vlog pero meron pa rin po kami mga contact po sa bawat isa po sa amin. Hinihintay ko lang po yung mga kasamahan ko mga ka-idol. Kasi dito po kami magkikita-kita po. Kasi napansin ko naman po mga ka-idol, medyo tahimik po yung lugar na to dito ngayon. Siyempre po mga ka-idol, hindi po sabi na kailangan ko pong magtrabaho para hindi na po ako mamundok. Pero siyempre po napakadali sabihin sa iba na magtrabaho kasi para hindi mahirapan. Pero sa tulad ko po kasi mga ka-idol ay hindi po ako nakapag-aral po. Minsan po kasi pag mag-apply ka ng trabaho, kailangan yung may sulatan ka ng mga papel. Ang dami pong ilalagay. Hindi ko alam rin kung paano ilalagay dun o ano mga ilalagay. Hindi ko rin po alam mga ka-idol. Pero lahat naman po ng trabaho is kaya ko at alam ko. Yung nga lang po, minsan may mga ina-applyan ka talaga na kailangan nakapagtapos or kailangan nakapag-aral na mga ganyan. Meron kang mai-present sa ilahan na kanang requirements. Pero ang alam ko lang po kasi complete name tsaka address. Pero yung iba, hindi ko na alam kung ano pang pwedeng ilagay dun. Kasi hindi po talaga ako nakapag ano po. Hanggang elementary lang po talaga ako mga ka-idol. Yun lang talaga ang natapos ko talaga. Wala pa yung mga kasamahan ko. Ngayon po, naghihintay lang po ako muna dito at nagmasid-masid po ako sa paligid mga ka-idol. Nagbaka sakali po ako. Makita ko na po sila dito. Parang sa unahan po mga ka-idol, parang may nangunguha ng kahoy. Nangunguha ng gatong po mga ka-idol. Kumbaga, mapansin nyo naman po siya kung armado siya kasi pag armado po kasing tao, pag may mapansin siya na naglalakad, alerto po siya. So ngayon po, may nakita po ako nangunguha ng kahoy, parang wala naman siya. Parang may mga sigaw mga ka-idol, tara. Kailangan ko po munang magtago kasi parang may narinig po ako na boses po.
Yun na nga po mga ka-idol, kailangan ko po maging alerto po mga ka-idol kasi parang may naririnig po ako ng mga kaboses po. May naririnig po ako ng mga boses po mga ka-idol. Tsaka syempre po, nandito rin po sila. Danggos nakaraan, dito ko po sila iniwan. Kaya alam ko, babalik rin yun sila dito. Tsaka dito po sa area na to mga ka-idol, parang kakaiba po yung tahimik ngayon ng area. Pero parang may naririnig po akong ingay banda doon sa unahan mga ka-idol. Alamin ko kung saan banda yung boses na yun. Para malaman ko po kung sino ang nandun. At saka oo nga pala mga ka-idol ah. Siyempre po tulad ng sinabi niyo po na nagbago na si Bugard. Siyempre po, kami hindi kami basta-basta magtitiwala sa kanya mga ka-idol. Baka mamaya ispatibong lang yung ginawa niya. Kay Rafael po, baka nagpanggap lang siya na magbago siya. Kasi kung magbago po siya talaga mga ka-idol, sana nagbigay man lang siya ng sign kung saan nila tinago yung estudyante. Parang may mga boses banda doon sa unahan. Tara, samahan niyo po ako. Hindi ko makita kung saan banda yung boses na yun.
Mga ka-idol, okay lang. Parang may naririnig ako mga boses po, mga ka-idol, pero alamin ko kung saan banda yung mga boses na yan. Baka po dito sa gitna ng gubat is may kampo pa pala at doon yung babae dinala. Hindi ko pa rin nakita yung mga kasamahan ko. Asan na kaya yun sila? Saan kaya yun sila banda? Hindi ko sila makita. Kaabot na ako dito sa may pangalawang sapa. May pangalawang sapa na nakita po. Huh. Kailangan ko makatawid dito sa may ilog po, mga ka-idol, para baka nandun sila sa unahan. Wala sila dito ah. Sobrang lakas ng agos ng tubig.